Masbate Ticao Burias, good morning! Mga idol, grand opening ngayon ng Generika Drugstore dito sa bayan ng Cataingan, Masbate! Tama yung narinig nyo mga idol, grand opening ngayon ng Generika Drugstore dito sa bayan ng Cataingan, Masbate. So gusto nyo tingnan? Tara, pasyalan natin. Naghanap ba kayo ng mura at kalidad na gamot? Dito ka na sa Generika Drugstore, located at Cataingan, Masbate. Sa Generika Drugstore, abot kayang ginhawa mo. At nga pala mga idol, bago natin tapusin yung ating video, ano, magsha-shoutout muna tayo kasi marami na rin nagpa-shoutout, no? At una, shoutout sa ating kapwa Masbateño dyan. Thank you, thank you na marami sa suporta at tiwala. At syempre, sa mga nagpapa-shoutout din, ayan. Shoutout kay Jonah Pablio, Johnny Punelas, Jessica Royeras, De Los Santos Jimmy, Joby Lanto, at kay Roel De Jesus Vlog, Benji Conde Lijeras, at kay Lynn Evangelista, Maria Estrella, Natividad Donadillo.
Mega shoutout! Mega shoutout! Mega shoutout! Mega shoutout! Mega shoutout! Mega mega shoutout! Mega shoutout! Mega shoutout! Mega shoutout! Mega mega shoutout!
Yan, mega mega shoutout sa siyempre Team Squadron, mega shoutout. Maraming maraming salamat sa suporta at tiwala at siyempre sa ating mga kaibigan na rin. Yan, hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami niyo mga idol. At nga pala, thank you na marami sa Generika Drugstore, no? Ayan, meron tayong ano, uh, gift na binigay nila. Ayan, no?
Gamot.
So, thank you, thank you ng marami mga idol. So, dito na lang. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing pero laos na.
Ako naman si Carlo Bulacos. Hindi pa sikat.
So, dito na lang. Bye-bye!